Ayaw mandar? Nga.
Vlogger ka, boss?
Oo, ayaw nga umandar. <laughs>
Boss, pati yan na si... Tangina, vlogger ka ba, boss?
Ay, akala ko, yun, metro pala. Ano nangyari sa motor mo?
Siraan na ka, boss, eh.
Ba't di umandar?
Hindi, simula nung dumating ka, boss.
Eh, nga, tingnan natin.
Hindi ko alam, boss, eh.
Ayaw mandar? Nga.
Vlogger ka, boss?
Oo nga, ayaw nga umandar, pre.
Wala kasi susi, boss, eh.
Ay, oo nga pala. Sorry, sorry.
May sususiyan mo kasi, boss.
Ay, sususiyan pala muna.
Oh, bobo ka rin, boss, eh, no?
Ah, sorry, sorry. Ah, ah, helmet mo. Oo, ayaw nga umandar.
Kaya pwede natin gawin, boss.
Meron ako dito ng ano, pre. So, sige bang ulan tong ano, side mirror mo.
Bakit?
Maluwag na eh.
Ah, baka dun yan, boss.
Oo. Hmm.
Galing mo naman, boss.
Siyempre. Tingnan natin.
Nung dumating ka, nasira, boss, eh.
Naku, ayaw pa din. Naka ano kasi, naka signal light oh.
Ah, baka kailangan di nakasusi, boss.
Ayaw pa din.
Yan, try mo, boss.
Hindi, kanina hindi rin naman dar eh.
Ano kaya sira dito, boss?
Naku.
Baka meron kang panggas dyan, boss. Bigyan mo ng
Meron ako dito ng ano, pre. Ito. Oh, ito.
posporo.
Hmm.
Ang gagawin natin dito, boss? <laughs> Ang gagawin natin, ha?
Alam mo na. Ayaw mandar eh.
Ay, pwede. Pero nga muna ang ano, boss. Gasolina.
Gasolina.
Oo.
Bilang kitang gasolina.
Oo. Wala na kasi, siguro wala nang gas na, boss, eh.
Ba't wala pa rin kick? Ay, tanga, kaya pala ayaw umandar eh.
Ay, gago.
Oh.
Ang ina mo, boss.
Okay na, pre.
Maandar na, boss.
Umandar na. Okay na, pre.
Galing mo naman, boss.
Ayan.
Ina, isa kang alamat.
Wala.
Mekaniko, boss.
Oo, dati ako mekaniko, tinanggal lang ako. Wala kasi ako naayos na motor kahit isa.
Kaya pala eh.
Hmm.
Tumulong na rin sa akin vlogger nakaraan eh.
Anong ginawa sa'yo?
Pinakain ako.
Naku. Boss, baka matulungan mo ako, boss. <laughs> <laughs> Boss,
Boss, pati yan na sira.
boss ba,
Tangina, vlogger ka ba, boss? Putang ina.
boss ba,
Pati yan sira ah.
baka matulungan mo ako, boss.
Boss, boss, meron pa ako dito. May ano ka dyan?
<laughs>
Ito, sa'yo na lang oh. Palit tayo, boss. Meron pa ako sapatos.
Baka, may sapatos ka dyan, boss.
Ay, sakto, boss. May sapatos ako dito. Oo.
Baka matulungan mo ako. Naramdaman ko eh. Pagkasipa ako sa motor mo eh.
Boss, oh. Sakto.
Ay, sakto yan, boss.
Sakto, meron na ako sapatos, boss.
Sakto nga. Sukat ko ah.
Sige, boss.
Nakawa ko.
Buti na lang, boss. May baon na akong sapatos, boss.
Buti na, may bawang ko sapatos. Sakto, boss.
Sakto.
Salamat. <laughs> Boss, sakto. Pera muna, boss ah.
Magbabaon ka rin ng sapatos, boss, bago ka mag-vlog.
Libre na lang kita.
Saan?
Ano ba gusto? Oh, sa'yo na to. So ba, sa'yo na to?
Pang biking lang ako, boss, eh.
Yan, sa'yo na yan. Eh. Di ka siya?
Eh, kasi yan, boss.
Pares lang tayo, tara. Boss, salamat ah.
Hindi ako nagpapares, boss, eh.
Naku, napakapikan mo naman.